Sa daigdig ng pamahiin at paniniwala, ang mga hayop ay matagal nang binibigyan ng kahulugan lampas sa kanilang likas na anyo at kilos. Isa sa mga hayop na madalas kinikilala bilang may dalang misteryo at simbolismo ay ang pusa. Ngunit higit sa lahat ng uri nito, ang puting pusa ang isa sa pinakapansin-pansin. Hindi lamang dahil sa kanyang malinis at kaakit-akit na anyo, kundi dahil sa mga paniniwalang nakakabit sa kanyang presensya. Sa maraming kultura at panahon, ang kulay ng isang hayop ay sinasabing may kinalaman sa mensaheng dala nito. Kung ang pusang itim ay kadalasang kinokonekta sa malas at misteryo, ang pusang puti naman ay karaniwang kinikilala bilang tagapaghatid ng swerte, kapayapaan at proteksyon. Subalit tulad ng maraming pamahiin, ang kahulugan nito ay hindi rin iisa. May mga pananaw na nagsasabing ang puting pusa ay maaaring magdala ng kabaligtaran, lalo na kung ito'y magpakita sa kakaibang paraan. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa videong ito, tatalakay natin ang iba't ibang paniniwala sa puting pusa. Kung bakit ito itinuturing na swerte ng ilan, malas ng iba, at kung ano ang sinasabi ng siyensya tungkol dito. Sa huli, lilinawin natin kung paano natin dapat tingnan ang hayop na ito bilang banal na tanda, babala o simpleng nilalang ng kalikasan. Tatalakayin muna natin ang mga pamahiing nagtuturing sa puting pusa bilang simbolo ng swerte. Sa maraming kultura, ang puti ay kulay ng kalinisan, kabutihan at kapayapaan. Kaya't kapag nakakita ng puting pusa, lalo na kung ito ay pumasok sa bahay o lumapit sa tao, ito raw ay simbolo ng kalmadong enerhiya at positibong kapalaran. Ayon sa ilang matatanda, maaring ito'y paalala na darating ang panahon ng katahimikan o paghilom sa buhay ng nakakita. Ang puting pusa ay tinuturing na sugo ng mabuting balita, lalo na kung ito ay sumunod sa isang tao o nagpakita sa panahon ng kaguluhan. Sa ganitong paniniwala, ang pagdalaw ng isang puting pusa ay maaaring senyales ng bagong simula, tulad ng bagong trabaho, pag-ibig o pagbabago sa kabuhayan.
Ang mga puting pusa ay naghahatid ng positibong enerhiya. Naniniwala ang ilan na may kakayahan ang puting pusa na sumagap ng enerhiya at hadlangan ang mga negatibong puwersa. Kapag ito ay nanatili sa paligid ng tahanan, sinasabing ito'y nagsisilbing bantay espiritual. Ang puting pusa ay simbolo ng kabutihang loob at biyaya. Sa ilang bahagi ng Asya, ang puting pusa ay tinuturing na maswerteng hayop, lalo na kung ito'y may magiliw na kilos. Pinaniniwalaang may dalang biyaya hindi lamang sa ari-arian, kundi sa relasyong pampamilya at personal na kalusugan. Mayroon ding mga paniniwala na nagtuturing sa puting pusa bilang babala o malas. Una ay kung ito'y lumitaw sa gabi o sa sementeryo. May mga pamahiing nagsasabing ang puting pusa na lumilitaw sa gabi, lalo na sa mga liblib o sementeryong lugar, ay maaaring sumisimbolo ng kaluluwa ng isang yumao. Kapag ito'y tumitig sa isang tao o umupo sa harap ng bahay, sinasabing maaaring may babalang darating. Pangalawa ay kapag ito ay tumawid sa daraanan. Bagamat kadalasang ang pusang itim ang may ganitong pamahiin, sa ilang lalawigan, ang puting pusa na tumatawid sa daan ay tinuturing na babala ng pagkaantala, katulad ng pagkabalam sa isang lakad o hindi magandang resulta sa araw na iyon. Pangatlo ay kung ito'y biglang namatay sa loob ng bahay. Kapag may puting pusa na biglang namatay sa loob ng bahay, may mga paniniwala na ito ay hudyat ng dumarating na mabigat na pagsubok, lalo na kung wala namang sakit o dahilan ang pagkamatay. Kung dito naman tayo sa makaagham na pananaw, walang kinalaman ang kulay ng pusa sa kapalaran. Mula sa pananaw ng siyensya, ang kulay ng isang hayop ay produkto lamang ng genetics at walang kaugnayan sa kapalaran o swerte. Ang puting pusa, halimbawa, ay maaaring may albinism o kakaibang pigmentasyon. Ang kanilang kilos ay resulta ng instinct, gutom, init o kalikasan, hindi ng supernatural na puwersa. Sa halip na takutin o sambahin, ipinapayo ng mga eksperto na itrato ang mga pusa sa paraang makatao at makakalikasan, dahil sila ay may mahalagang papel sa balanse ng ekolohiya bilang mga predator ng peste at bilang kasama sa bahay na nagbibigay saya at ginhawa sa tao.
Sa huli, ang pagtingin sa puting pusa ay nakasalalay sa ating pananampalataya, kultural na paniniwala at personal na karanasan. Para sa ilan, ito'y simbolo ng biyaya, katahimikan at proteksyon. Para sa iba, maaari itong magdala ng pag-aalinlangan o babala. Subalit anuman ang ating paniniwala, ang mahalaga ay ang ating paggalang sa bawat nilalang, lalo na sa mga hayop na sa kabila ng kanilang katahimikan ay may malalim na koneksyon sa ating kapaligiran at damdamin. Ang puting pusa, sa kanyang katahimikan at puting balahibo, ay tila paalala sa atin na may mga bagay sa mundo na hindi agad maipapaliwanag. Ngunit sa tamang pagtingin, maaaring magdulot ng pagninilay, inspirasyon o simpleng pagngiti. At yan lamang po muna sa videong ito. Sana po ay mayroon tayong natutunan. Maraming salamat po sa inyong panonood at God bless po sa ating lahat.